Pansit!
Joke lang!
Prito, ano yan?
Ate Carmi.
Asan yung sasawa nito?
Isaw.
Naka...
Ate Carmi, ma- malapit ka sa mahiwaga, pero Thanks, Ate B!
Bituka. Ay! Ano?
Teaspoon. Yes, Ate Spoon.
Wine, wine, wine.
Thank you.
Gusto niya daw ng wine. Wine ba? Peram daw nito, be.
Mag-wine. Ako hindi ko ina...
Sa akin yan.
Yan akin.
Peram ko. Ay, ito na, ito na.
Try natin yung paa ng manok.
Video mo, be.
May paa pa? Sino may dalang paa?
Ay, naka, oh, ito na, naka nga nga.
Talaga siya, oh.
Ah, ah, oh, joke lang.
Uy!
<laughs> joke lang, nakongong. Ikaw taga-anak mo yan.
Oy, wag yan talaga.
How is it?
Sorry ah, mami.
Yum.
Oy, August ka na?
May bulalo, may bulalo rin.
Vote siya, first birthday niya.
Buraro.
Galing.
Oh, nabulol na.
August, ano?
Nabulol.
Ay, magkasunod sila ng apo ko, August 15.
Hmm. May bulol. Baka initin ko yan, no?
Ha.
May dinuguan din.
Mainit pa naman eh. Dami naman. Anong meron birthday mo?
Wala. Wala lang.
Kumakain na ba yan ng kanin?
Get together.
Nakalimutan niya.
Get together.
Mukha mo lang.
Aray.
Kumakain na ng kanin?
Asan yung pansit?
Kani,
Wala akong,
Ayun.
oh, kumain yan yung
wala akong
Ayun, oh.
kasabaw.
coding sa iba, be.
Ayun na.
Color coding, be.
Ando na, ito na yung kasaba.
Color coding. Mga turo ako color coding.
Mainit-init pa.
Hindi ah. Be, color coding ba to?
Color.
Ano yan? Ano yan?
Nagbuktog ako.
Saan ka pa pupunta?
Akal, beach house.
Magbibet house kami mamaya.
Magkakakulay kayo nila Ate B.
Beach house ng Lani.
Saan?
Ay, Diyosa. May work siya, no?
Sa damit?
Wala, nagji-gym.
Ba't siya punta?
Gym.
Doon punta siya?
Nagtatanong ba ng address?
Bakit? Bakit?
Nagugulat siya eh.
Ang problema nun?
Touch the world.
Ba't nananay?